Hindi ka masaka.
Masakat mabarayawas kami ni Ikol.
Ang babatak ng katakan anak.
Oh, kuha na ini na basket.
Hindi ka man yan ibutang.
Kaputi na kay mahanap ako sa gita.
Nakuha mo dun ang sayo, oh.
Ha?
May sir baga doon sa baba. Wala, yan to kada ko sabto.
Ah?
Ito mo na imod. Ang barara.
Hain.
Wala doon.
Man, doon na lang.
Ay,
Ako makasakat. Sa adlaw nakasakat ako. Ang bilis ko nakasakat. Oops. Ah. Nanguha kami bayawas. <laughs>
<laughs> Mahulog ka mo doon.
Ha?
Mahulog.
Mahulog kami sa ibaba. Di bali sa ibaba, wag sa taas.
Dili malighaon, may ligtada doon.
Ha?
Ha?
Hala, an ayam.
Ay, ito para ko. Kanyo.
Ay, hirignogo na ha.
An ayam.
Hala, makano yung din na ayam?
Eh?
Laka.
Ayun pa, oh, nalaglag. Hala, yun na.
Layo na ho.
Malusad na kita.
Iman ayam mo.
<laughs> Hala, may aso.
Iman na. Iman si Tarakel. Ano makakas? Di amay ko
Ha? Saan? Ah, dahon lang. Biyawa. Awas,
Hala,
Ha? Ako na, nakapot.
ita po sila rin.
Di sama kibayawas kami.
Hoy, nagbayawas na kanina, nagkaparakaon na ako.
Ay, kaya man di DUI na lang.
Para tulo na kaon ko.
Sa nagsakat ako sa nakaagi, daghanon.
Pwede pa yan ang mga saday, mga ano pa yun.
Kay marugi una.
Nahulog ang towel ko. Oh no. Hindi na ako makababa. Dito sana ang dami oh. Kaya lang,
Ano, ito na ako.
ihulog ko na yung basket ko. May basket pa naman kaming dala.
Dini ho, Tita Raquel, oh.
Baka humugpa ako dito. Ouch! Aray. Oh.
Dini mo.
Oh, din na lang. Ayan nga. Nandiyan na yung camera ko. Kaya lang, saan ba? Paano ba? Oops! Andito na ako. Paano ako bababa niya mamaya? Hi guys! Nakikita niyo ba ako nandito sa bayabas? Ngayon, hindi na ako makakababa. Hindi ko alam kung paano.
Mababa ka na?
Hindi pa. Mayroon pa ditong kukunin ako eh. Eto pa oh. Wow! Oh, abot ah. Ihulog ko na lang.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Oh. Okay, so alright.
Wait! Tanda mo.
Nalaglag.
Tanda at mga nahulog.
Ouch! Ang tanong, paano ako makakababa? Nakapunta ako dito sa dulo, oh. Oh, hindi na ako makababa. Oh, no. Teka lang, nadulasan pa ako.
Tulo na yan, pinanatang ko.
<laughs>
Ito.
Ngayon, ito na dito sa dulo, ang dami, oh. Yan pa, oh. Diyos ko, day. Ayoko na. Baba na ako. Okay na to, i-call.
Taho, taho.
Sobra akong bigat eh, kaya hindi ko na makayanan.
Wa naman yung lumabas.
Alam mo dyan, ang daming bayabas dyan sa looban na yan eh. Siyempre, sanay na sanay ako dyan nung araw. Diyan kami nagbabarayabas.
Ay, di ba kami nagbabayawa sa dito sa looban, yan man kami.
Ha? Kakaunti eh. Baba na ako. Iba, abot mo sa akin ng basket.
Doon na.
Ha?
Nakabasket pa. Hala, Tita Raquel.
Ha?
Ano na ako din?
Bahala ka, hindi ka dyan makababa.
Makuha ko bunga kay iara na sa apo ko.
Noong araw kasi dito kami laging dumadaan, mga bata pa kami. Diyan, ang daming bayabas.
Ha.
Diyan, kanino yan ngayon dyan? Ay, ayun, ang laki. Ito pa, oh. Mayroon ako nakita dito. Eh, nasaan na yun? Ayun, oh.
Dinururot mo na din yun.
Isa lang.
Ay, pa ito din na. Ay, ako din ho. Mao na ho. Ha.
Ang tawel ko, Ning ang tawel ko ba?
Sa linya ko, grabe ang takot doon. Nakuha ko bunga kay iurli sa anap.
Sino may anab?
Ang apo ko na anap.
Nandun may bunga, oh, sa may kay Asaryo.
Yaho, ang hilaw daw.
Ah.
Hilaw.
Nag-harvest kami ng bayabas. Ayan, oh.
Ah!
Bayabas.
Pa?
Ayan si Lisa. Nanunungkit din
Ng bunga.
ng bunga. Bunga talaga, hindi bayabas. Ang tawag dun ay bunga, yung nganga. Kukunin natin yung dumi ng kalabaw, guys. Kasi dadalhin ko sa Manila, sa Antipolo. Kasi nga, ilalagay ko doon sa aking halaman. Sa garden ko, guys, tutuyuin natin. Kukunin natin, sayang din yan. Binibili ko yan minsan. Wag lang akong ano. Laki, oh. Pag natuyo ito,
Di na nga ni.
ay, di pa eh. Di pa, dapat mayroon tayong kahoy. Ay, quiet na, Nicole daw tabi na kahoy ta, yung bitbit ko.
Yo.
Babalik na rin natin, bukas ko na kukunin.
Yo.
Oo, patutuyuin muna natin. Hindi pa masyadong tuyo. Babalik na rin ko lang. Para matuyo. Hindi, okay lang. Durugin natin.
Ayan guys, dahil basa pa yung ilalim, ang gagawin ko ay babaliktarin ko siya kahit madurog siya. Mga ilang araw pa naman ako dito. Sigurado ako tuyo na yan. Ilapit natin yung camera para makita niyo. Ayoko naman kamayin ngayon kasi medyo basa pa. Nako, baka suwaguin tayo ng karabaw. Nandito yung nanay at saka anak, oh. Oh no.
Ay, pagdala.
Ayan yung kalabaw, oh.
Ng agahiran he.
Lumalapit. Baka suagin ako.
Tapos na.
Huwag mo akong suagin. Hindi niya ako kilala. <laughs> Hindi ka na. <laughs> Natakot kami.
Nakakaano pa yun.
Dinurog ko lang tapos kukunin. Bye-bye na. Ayan, oh, sinusundan kami ng kalabaw, oh. Oh no. Ay, hindi pala. Halika na, nandito na yung ano, nagpapakain. Okay, bumalik si kuya. Papakainumin yata yung kalabaw. <laughs> Ayun na. Gusto ko kasing kunin yung ano.
Ay.
Fertilizer ho kasi yan.
Ano yan?
Fertilizer siya. Eh, basa pa. Inano ko lang. Sana. Ayan. Kukunin ko na lang to, ano, sunod na araw.
Adi ada dapat sudah na uga na.
Kaya nga po, damputin ko to sa ano, sunod na araw. Huwag lang sanang umulan.
Kami ilagay. Tinanim.
Papatuyuin ko, dadalhin ko sa Maynila. Kasi bumibili nga ako ng ganito eh.
Dapat uga na.
Mahal kasi to doon, mahal yung pino na.
Panlagay sa tinanim.
Di ba effective talaga to? Ano na to eh. Ayan oh.
Mga dalawang araw sa yan, pa na.
Kunin ko yan, huwag sana umulan.
Naghanon din eh, kahit mga kuha sa kalabaw, oh,
Saan? Ay, ayun pa pala, ang dami.
Dami.
Ang dami pa pala, guys.
Oo, kunin niyo.
Ayan, si kuya, yung may-ari ng kalabaw. Sabi niya, marami pa daw doon.
Yaho, madadaki niyo.
Ha? Tuyo na pala.
Papunta doon.
Pinipig.
Fertilizer.
Oo. Ayan pala, ang dami oh. Ang dami pala dito sa paligid. Sayang nito. Ang ano nito, oh. Mahal ang kilo nito. Dudurugin ko siya para ano, sobrang init niya, matuyo. Gabon man lang ini. So ayan guys, thank you for watching. See you my next vlog. Grabe na ang pawis ko.